So ayun, what's up guys? So nasa baba kami ngayon ng ano, ng ng dorm namin. So lumabas muna ako. Kasi ang siste kasi maghapon ng lumilindol, tapos itong gabi mga anong oras na ba? Mga twenty-two, alas diyes ng ten fifteen ng gabi ngayon. So biglang nag-alarm yung cellphone, sobrang lakas. So meron na namang ano, lindol, naramdaman talaga namin yung pagyanig ng dorm namin. So ito nga pala yung dorm namin. Ayan. Bale, ang kwarto ko is nasa fourth floor. Tapos ito yung company namin. Ang inaalala namin, paano kaya kami matutulog nito? Eh, oras-oras merong ano, gumagalaw yung <laughs> building ng dorm namin, niyayanig kami. So sa mga aspiring na mga applicants na papunta <laughs> dito sa Taiwan, so may experience nyo din yung mga ganitong senaryo dito sa Taiwan. Ito talaga yung pinaka-disaster nila dito sa Taiwan, yung lindol talaga. So kahit na normal na para sa amin sa dalawang taon ko dito sa Taiwan, hindi pa rin maalis yung <laughs> pag-aalala mo. So nakakatakot din ba? Kasi paano pag tulog ka na tapos biglang lumindol ng malakas nang di mo alam kasi nga tulog ka. So yun, <laughs> medyo nakakakaba at lumabas muna ako at bumaba dito sa may labas ng company namin kasi merong pang aftershock yan eh. Hindi lang isa, dalawa, tatlo yung nagiging aftershock niya, kundi madami. Minsan may mga five times pa ganun. So yun. Ayan, lumilindol na naman ata. So kanina medyo mahina lang siya. Mahina lang siguro mga one ganon, intensity one ganon. Hindi lang namin alam kung saan yung, yung part na malakas na naman kasi kapag gano'n na nag-a-alarm yung cellphone mo, which is accurate yung pag-inform ng Taiwan sa mga cellphone dito sa Taiwan na merong paparating na malakas na lindol pag nag-alarm sa cellphone. Kanina kasi hindi nag-alarm, so which is mahina lang. So ganun kasi nung nakaraang buwan ba yon?
Sobrang lakas ng alarm ng cellphone, biglang nag-alarm. So, yun, biglang lakas din ng ano, ng lindol. So, nakakatakot. <laughs> Gabi na nga at mag-aalas onse na ng gabi. So, nandito pa ako sa labas. Kasi meron pa ring aftershock yun eh. Ang inaalala ko, paano kaya kami matutulog nito? Eh, sigurado <laughs> mapupuyat kami kasi may pasok pa bukas. So, nakakatakot. <laughs> So, yun, ipagdasal na lang natin na talagang gabayan tayo ng Lord at hindi tayo pabayaan sa lugar ng, sa bansang Taiwan. So, yun lang guys.